Ba't nyo pinapasok?
Hindi ako par, si Ethan, pinapasok niya.
O ba't nandito kayo?
Kain. Pagka...
Bawal kayo pumasok dito, huwag kayo pumasok dito. Na-high blood lang ako sa inyo, promise, pag nandito kayo, yung mga gamit nyo, inano kahapon. Dito ko na binigay ang mga gamit nila dahil hindi ko masikmura ang ginawa nila sa akin. Oo. Ngayon, babalik dito kahit kailan, lumalis kayo dyan. Hindi, lumayas kayo dito, tangina. Lumayas kayo dito.
Hans, Daddy G.
Hmm, nasa kanila ata.
Ito, bumili kami ng kakain tayo.
Oh, wait lang, tatawagan ko muna siya.
So, Oo, parang makakain na din siya.
Oh, dito na naman, baka ma maano pa ako, madamay pa ako dyan.
Ito, bumili kami ng pagkain. Kakain tayo dun. Oo.
Hello?
Hello, boy.
Oo.
Asan ka?
Sila mama, bakit?
Ah, dito yung dalawa.
Sino?
Si Arnold tsaka si Jeslie.
Saan?
Dito sa bahay, nasa loob.
Nasaan nga? Tutok mo nga sa kanila, yung dalawa na, nasa loob.
Oo, ayun sila oh. Wait lang.
Ba't nandiyan yung mga yan?
Ayun sila oh.
Ah, pre, bumili ng pagkain. Kumain tayo.
Ayun oh, pumasok sila.
Ba't nyo pinapasok?
Hindi ako par, si Ethan, pinapasok niya.
Hmm. Katong ng katong, baka masisira yung ano eh.
Wait lang, uwi ako. Ba't nyo pinapasok mga yan?
Iwan ko nga kay Ethan, kakarating ko lang nga din eh.
Sige.
Tingin ka na lang namin dito.
Tong na na ito, pati ako mapapagalitan sa ginagawa mo. Hmm. Yan ang si Daddy Jie. Tang ina nyo. Na si Daddy Jie, pre, kinakabahan ako. Pati ako madadamay.
Kung kasi ba't mo pinapasok sila?
Boy, tara.
O ba't nandito kayo?
Kain. Hindi, kakain tayo, bumili tayo.
O ba't nandito kayo sa loob?
Bumili kami ng pagkain, kakain.
Bawal kayo pumasok dito. Huwag kayo pumasok dito. Ano yan, suhol? Para mawala yung galit ko? Ha? Para matakpan yung pagnanakaw nyo?
Hindi, pre. Hindi, gusto lang namin makabawi sa'yo.
Makabawi? Eh ba't di nyo inisip yan kung wala kayong kasalanan? Ha? Ba't babawi kayo ngayon? Porque may kasalanan kayo? Ano to? Ano tong inano nyo na to?
Binili namin yan, Daddy.
Oh, binili nyo kasi
Bibigay namin sa'yo.
ibibigay. Ibibigay suhol para mawala na yung galit ko.
Hindi, pre.
Malis kayo dito, huwag kayong pumasok dito.
Para mag- makabawi naman kami.
Na-high blood lang ako sa inyo, promise, pag nandito kayo, yung mga gamit nyo, inano kahapon. Lumayas kayo dito, huwag na babalik dito. Oo. Huwag na babalik dito kahit kailan, lumalis kayo dyan.
Yun.
Huwag na babalik dito.
Hindi, pre.
Na-high blood ako sa inyo, putang ina naman. Ha? Ako pa'y nagmumukhang masama sa ginawa nyo. Ha?
Sorry talaga, Daddy.
Yung tiwala ko sa inyo, buong buo. Tapos ninakawan nyo ko. Oh. Ang dahil sa piso-piso, masisilaw kayo sa pera, ganun, ganun ba ka, kababa tingin nyo sa, sa mga sarili nyo? Ganun ba kababa? Ha? Huwag kayo magpapasilaw sa pera, boy. Ang inang yan. Tapos ngayon babalik kayo dito, pagkain. Oh. Okay na sana eh, pero tangina, nagsinungaling pa kayo eh. Nagdi-deny pa kayo na kayo yung kumuha ng pera.
Tang inang yan. Tsaka ba't mo sila pinapasok dito, Ethan?
Hindi boy, kasi nakabukas na yan kanina eh. Nagdire-diretso na sila dito sa loob.
Isa ka pang gago ka, ba't mo sila pinapasok dito?
Hindi pre, dumiretso lang sila dito eh.
Bakit pag may nawala ba dito, babayaran mo?
Hindi naman ganun to.
Oo. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Oo. Ultimo pa nyo, ayaw ko, ayaw ko nang tumapak dito kasi baka may mawala na naman. Sino pwedeng sisihan? Sila? Hindi. Kayo, kasi kayo yung may record na ganun. Oo.
Hindi na namin uulitin.
Hindi, lumayas kayo dito, tangina. Lumayas kayo dito.
Hindi pre, hindi na naman namin.
Lumayas kayo dito.
Kakain sana tayo.
Kakain, kakain. Para saan yan? Sa naging kasalanan nyo.
Hindi pre, para makabawi rin kami.
Makabawi. Eh, ba't di nyo sinabi yan nung wala kayong ginagawang masama? Ha? Ngayon ako nag, nag, ako pa yung lumilitaw na masama. Kasi dahil ayaw ko kayo pumasok dito. Oo.
Hindi pre, kasalanan din namin.
Kasalanan nyo, oo. Pero maraming hindi nakakaintindi. Eh, lumayas kayo dito. Lumayas na kayo dito. Dalhin nyo to. Oh, dalhin nyo yan. Lumayas kayo dyan. Dali na. Lumayas na kayo. Lumabas na kayo dyan. Lumayas kayo dyan. Huwag kayo pumasok.
Sabi ko sa inyo pre.
Ang inang yan. Iyak-iyak pa kayong gago kayo. Bakit mababalik niyo yung, yung iyak yan? Mababalik yung tiwala ko. Kung gago to, pinapapasok mo sila. Bakit?
Hindi pre, dumiretso lang sila dyan.
Pag may nawala dito, babayaran mo.
Nakabukas kasi yung pintuan kanina, dumiretso lang sila.
Nakabukas. Isa ka pang gago ka. Na-stress ako sa ginagawa niyo.